أجعلتم سقاية الحاج وعمارة المسجد الحرام كمن آمن بالله واليوم الآخر وجاهد في سبيل الله.
Gumawa ba kayo sa nakatalaga sa pagpapainom sa tagasagawa ng Hajj at sa pagtataguyod sa masjid na pinakababanal gaya ng sumampalataya kay Allah at sa huling araw at nakibaka ayon sa landas ni Allah?
لا يستوون عند الله والله لا يهدي القوم الظالمين.
Hindi sila nagkakapantay sa ganang kay Allah. Si Allah ay hindi nagpapatnubay sa mga taong tagalabag sa katarungan.
الذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم أعظم درجة عند الله وأولئك هم الفائزون.
Ang mga sumampalataya, lumikas at nakibaka ayon sa landas ni Allah sa pamamagitan ng mga yaman nila at mga sarili nila ay higit na dakila sa antas sa ganang kay Allah. Ang mga iyon ay ang mga magtatamo.
يبشرهم ربهم برحمة منه ورضوان وجنات لهم فيها نعيم مقيم.
Nagbabalita ng nakagagalak sa kanila ang Panginoon nila hinggil sa isang awa mula sa Kanya, isang pagkalugod at mga harding may ukol sa kanila sa mga iyon na isang kaginhawaang namamalagi.
خالدين فيها أبدا إن الله عنده أجر عظيم.
Bilang mga mananatili sa mga iyon magpakailanman, tunay na si Allah sa ganang Kanya ay may isang pabuyang sukdulan.
يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا آباءكم وإخوانكم أولياء إن استحبوا الكفر على الإيمان.
O mga sumampalataya, huwag kayong gumawa sa mga magulang ninyo at mga kapatid ninyo bilang mga katangkilik kung napaibig sila sa kawalang pananampalataya.
ومن يتولهم منكم فأولئك هم الظالمون.
Higit sa pananampalataya ang sinumang tumangkilik sa kanila kabilang sa inyo, ang mga iyon ay ang mga tagalabag sa katarungan.
قل إن كان آباؤكم وأبناؤكم وإخوانكم وأزواجكم وعشيرتكم
Sabihin mo, kung ang mga magulang ninyo, ang mga kapatid ninyo, ang mga asawa ninyo, ang angkan ninyo,
وأموال اقترفتموها وتجارة تخشون كسادها
ang ilang yamang nakamtan ninyo, ang isang pangangalakal na kinatatakutan ninyo ang pagtumal nito,
ومساكن ترضونها أحب إليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله فتربصوا حتى يأتي الله بأمره.
at ang ilang tirahang kinalulugdan ninyo ay higit na kaibig-ibig sa inyo kaysa kay Allah, sa sugo niya at sa isang pakikibaka ayon sa landas niya. Mag-abang kayo hanggang sa magparating si Allah ng utos niya.
والله لا يهدي القوم الفاسقين.
Si Allah ay hindi nagpapatnubay sa mga taong suwail.
لقد نصركم الله في مواطن كثيرة ويوم حنين.
Talaga ngang nag-adya sa inyo si Allah sa maraming larangan ng labanan.
ويوم حنين إذ أعجبتكم كثرتكم فلم تغن عنكم شيئا وضاقت عليكم الأرض بما رحبت ثم وليتم مدبرين.
At sa araw ng labanan sa Hunain noong nagpahanga sa inyo ang dami ninyo, ngunit hindi nagdulot sa inyo ng anuman at sumikip sa inyo ang lupa, gayong malawak ito pagkatapos lumisan kayo na mga tumatalikod.
ثم أنزل الله سكينته على رسوله وعلى المؤمنين وأنزل جنودا لم تروها وعذب الذين كفروا وذلك جزاء الكافرين.
Pagkatapos nagpababa si Allah ng katahimikan niya sa sugo niya at sa mga mananampalataya, nagpababa siya sa mga kawal na hindi ninyo nakita at nagparusa siya sa mga tumangging sumampalataya. Iyon ay ang ganti sa mga tagatangging sumampalataya.
ثم يتوب الله من بعد ذلك على من يشاء والله غفور رحيم.
Pagkatapos tumanggap ng pagbabalik loob si Allah matapos na niyon sa sino mang niluloob niya, si Allah ay mapagpatawad, maawain.
يا أيها الذين آمنوا إنما المشركون نجس فلا يقربوا المسجد الحرام بعد عامهم هذا.
O mga sumampalataya, ang mga tagapagtambal ay salaula lamang, kaya huwag silang lumapit sa masjid na pinakababanal matapos ng taon nilang ito.
وإن خفتم عيلة فسوف يغنيكم الله من فضله إن شاء إن الله عليم حكيم.
Kung nangamba kayo sa isang paghikahos ay magpapayaman sa inyo si Allah mula sa kabutihang loob niya kung niloob niya. Tunay na si Allah ay maalam, marunong.
قاتلوا الذين لا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر ولا يحرمون ما حرم الله ورسوله ولا يدينون.
Makipaglaban kayo sa mga hindi sumasampalataya kay Allah ni sa huling araw, hindi nagbabawal sa ipinagbawal ni Allah at ng sugo niya.
ولا يدينون دين الحق من الذين أوتوا الكتاب حتى يعطوا الجزية عن يد وهم صاغرون.
At hindi nagrirelihiyon ng relihiyon ng katotohanan, kabilang sa mga binigyan ng kasulatan hanggang sa magbigay sila ng jizya na kusang loob habang sila ay mga nanliliit.
وقالت اليهود عزير ابن الله وقالت النصارى المسيح ابن الله ذلك قولهم بأفواههم.
Nagsabi ang mga Hudyo, si Isra ay anak ni Allah, at nagsabi ang mga Kristiyano, ang Kristo ay anak ni Allah. Iyon ay ang sabi nila sa pamamagitan ng mga bibig nila.
يضاهئون قول الذين كفروا من قبل قاتلهم الله أنى يؤفكون.
Pumapari sila sa sabi ng mga tumangging sumampalataya bago pa niyan, kung malaban nawa sa kanila si Allah, paano nalilinlang sila sa katotohanan?
اتخذوا أحبارهم ورهبانهم أربابا من دون الله والمسيح ابن مريم وما أمروا إلا ليعبدوا إلها واحدا لا إله إلا هو.
Gumawa sila sa mga antas nila at mga monghe nila bilang mga Panginoon bukod pa kay Allah at pati na sa Kristo na anak ni Maria, samantalang walang ipinag-utos sa kanila kundi sumamba sila sa nag-iisang Diyos. Walang Diyos kundi siya.
سبحانه عما يشركون.
Kaluwalhatian sa Kanya higit sa mga itinatambal nila.
يريدون أن يطفئوا نور الله بأفواههم ويأبى الله إلا أن يتم نوره ولو كره الكافرون.
Nagnanais sila na mag-apula sa liwanag ni Allah sa pamamagitan ng mga bibig nila samantalang tumatanggi si Allah maliban na magpalubos siya sa liwanag niya kahit pa nasuklam ang mga tagatangging sumampalataya.
هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون.
Siya ay ang nagsugo sa sugo niya kalakip ng patnubay at relihiyon ng katotohanan upang magpangibabaw siya rito sa relihiyon sa kabuuan nito kahit pa nasuklam ang mga tagapagtambal.